Hello mga kagandang buhay! Kasama po natin ngayon si Kabiyang Roger. Ayan, papunta po kami dito sa Metro Kalibo. At kasama po natin si Nanay, oh, Charan! Kasama natin si Nanay. At kahapon nga po ay binisita tayo ni Nanay at may sinabi po siya sa atin na dapat nating tulungan. At of course, nag-response naman po kagad ang ating puso. Saan ba tayo papunta ngayon, Nay? Saan ba tayo papunta ngayon, Nay?
Papunta tayo sa Guinbaliwan, New Washington, Aklan.
Oo. At meron kaming tutulungan doon. Ano ba, Nay, ang sitwasyon, Nay?
Tutulungan natin yung anak ng pamangkin ko na nadisgrasya sa school. 9 years old siya at malikot yata kasi nasa playground sila at nadisgrasya, nahulog sa swing.
Sa ano, sa swing, ano? Ayan, at nabagok yung ulo, Nay.
Oh, ulo talaga yung umano sa semento, tapos hindi naman nagsabi sa mga magulang niya na gano'n ang nangyari sa school.
Sa magulang.
Kaya nung gabi, sumuka siya ng dugo. Yun lang, tinakbo sa ospital. At doon na namatay sa ospital.
O, ano bang sitwasyon, Nay, ng anak ng pinsan mo? Anong buhay nila?
Sa tingin ko ay yung pinaka-poorest ba ay poor talaga.
Poor talaga. Yun ang rate ni nanay.
Yung ano lang, yung hanap buhay ng tatay niya ay sa ano lang, sa taniman.
Minsan nangingisda, tapos may epileptic pa, Nay.
Minsan nangingisda. Oo, minsan ay hindi niya namalayan, wala na pala siyang malay.
Yan. Buti hindi siya na-aatake sa tubigan, ay, no?
Oo, yun nga.
O, ayan. Tapos iniwan pa ng asawa. Ilan yung anak nila, Nay?
Bali, 4 yung anak nila.
Sa kanya lahat yung anak?
Oo.
Wow. Kaya naantig ang puso ni nanay. Minsan po may mga kamag-anak po tayong hindi rin natin po na bibisita. Medyo may malayo po. Kaya di rin natin nabibisita. At ngayon ay pupuntahan po natin. So Kabeng Roger, ang ospital ni Tintin ay hindi dito, kundi doon sa bagong ospital na. Ayan. <laughs> Gayon talaga, kabiyahe. So, mga kagandang buhay, di ba sabi ko po sa inyo, yung mga nanonood po sa live stream ko, may mga pinapadala po mga super sticker, ganyan, may mga pera pong pinapadala, pinapalipad po sa atin. Inipon ko po yun lahat. Tapos magsolicit din po ako kay Kabeng Roger, may sweldo rin po siya konti sa YouTube. And then ako po, may sweldo rin sa YouTube. Pagsama-samahin po namin yun, mga kagandang buhay, para po makatulong tayo.
Nahulog yata ang cellphone. Ito pa sa kamay ko.
At yan po tulay si nanay.
Dahil sabi ko, pipili talaga po ako ng lubos na nangangailangan. So, Nay, palagay mo, ito'y lubos talagang nangangailangan?
Oo, karapat-dapat talagang tulungan.
Yes.
Kawawa talaga.
Okay, bigay mo na yung...
Bigay ko na yung sweldo mo.
Oh, yung sweldo natin, bigay mo na.
Oh, ilan ba? Naka $100 ka ba?
Hindi ko alam yan. Konti lang sweldo ko eh.
<laughs> Bigay na natin.
Pero ibigay nyo na lahat yan.
So, bigyan po natin ng bigas, mga kagandang buhay, at pera para po maibsan din ang kanilang pangangailangan. Si nanay nga daw, naghugot na ng OB. <laughs> Sabi ni nanay, sikreto lang ba, nay, yung OB mo?
Sekreto yun eh.
Pinaka siksik-siksik ni nanay doon sa mga ano niya, sa mga pinakailalim ng bulsa ng bag niya, nahugot ni nanay dahil siyempre sa awa po sa sitwasyon nila. Tingnan po natin, mga kagandang buhay, samahan niyo po kami sa aming pagpunta. Dito na po kami. Yan, with Kabiyang Roger. Ayan. So, ito na po ang place po ng isang tutulungan natin through our YouTube channel. Ayan po. So, meron tayong dalang bigas. Maghanap po tayo ng taga-buhat. May nakita ka na, Nay?
Wala nga eh, doon na lang.
Ito na lang. Okay. Ano na, mga anak, let's go. Oh, ayan, magpapaganda pa yung aking mga babies. <laughs> Happy-happy po talaga si mama sa dalawang dalaga kong anak, mga kagandang buhay. They are so very close. Yan. Pagsasamahang tunay. Yan. So, mga baby pa po sila, mga kagandang buhay. Tinuturuan ko na po ng pagpakawang gawa. Eh, kailangan po yung mga anak natin, mababang loob. Mababang loob ba kayo, mga ladies?
Yes.
Yan. Matulungin po sila kagaya ng mama. Ayan na po, papunta na tayo, mga kagandang buhay. Samahan niyo po kami. Na-meet po kaagad namin, mga kagandang buhay, yung tatay ng bata, oh, natutulungan natin. At nagdala tayo kaagad ng dalawang sakong bigas. So ito po siya may epileptic po, pero ayan oh, kaya pa niya yung 50 kilos, dalawang 25 kg po. At ito po'y galing sa ating mababait na mga subscriber. Inipon ko po yung mga pinapalipad po ng mga pera tuwing magla-live po tayo. <laughs> So thank you very much po sa ating mga subscriber talaga na nanonood sa ating mga live mula nung nag-umpisa po ng pag-ano tayo, pagla-live. Ayan, at yung iba po, yung ibibigay natin cash ngayon ay siyempre, masweldo rin po natin ng dahil po sa inyo.
Sa pagsuporta po ninyo sa Solle's Gandang Buhay at Biyahe ni Roger. Makapaabot rin po tayo ng tulong. At thank you kay Nanay, dahil kung hindi dahil kay Nanay, hindi natin malalaman na meron palang dapat tulungan.
Nila.
O, ito yung auntie ko pinakamaganda, small but terrible. <laughs> Ayun po mga kagandang buhay. Halika na kayo para makita po natin yung totoong sitwasyon na ang sabi po ni Nanay ay nakikitira lang.
Nakitira lang sila dito, Ning. Oo, hindi sa kanilang bahay.
Ay, hindi rin pala sa kanilang bahay daw.
Pabahay sila nakatira doon sa Sando.
Oh. So iniwan talaga pala siya ng asawa niya, Tino.
Ay, hindi mo alam na. Sa mga ngayon ako nagsasabi.
Oh, ayan, sige, ating pong puntahan.
Yung bata na yan, bagong transfer lang yan dito.
Ah, bagong transfer lang daw yung batang namatay dito.
Oo, 6 days pa lang siya na pumapasok dito.
Ay, 6 days pa lang siyang nakapasok dito tapos ganyan namatay.
Oo, yan ang nangyari sa kanya.
Na-disgrasya.
Mula sa Oksando, transfer sila dito.
Ayan. Sa Ochando pala ito.
Pwede pala. Sa pabahay sila nakatira.
Tapos 6 days pa lang pumapasok sa school.
Sa pabahay sila nakatira.
Ayan po. Sa pabahay daw sila nakatira doon sa Ochando. So, tingnan natin. Samahan niyo po ako, mga kagandang buhay.
Ewan ko matato amo bagay Open City.
So, ito te, dito na pala yung ano nila, nakahamhimla yung bata. Hindi nila to bahay?
Oo. Hindi, nakitira lang sila. Sa lulo nila, bali, ang may-ari ng bahay nito, tiyahin ng bata. Yun.
Oh. So, hindi talaga sila pala nakatira dito. Bagong transfer pa lang.
Hindi. Mm.
At ito yung nangyari.
Dahil iniwan nila yung bahay nila doon dahil wala ngang tao, walang kasama yung mga bata pag nandoon sila. Kasi yung tatay nila, naghahanap buhay dito sa palayan tsaka sa ano, yung dagat.
Ay, ito yung bahay nila.
Ano,
Ay, paano te, may epileptic?
yun na nga eh, yun ang mahirap sa tatay na may sakit din.
Oo, baka doon atakihin ng epilepsy na.
Oo, nung isang gabi nga inatake yan eh.
Inatake rin saan siya?
Dito lang sa bahay.
Para
Para bang siguro yung masama yung loob niya, parang hindi lang niya
express, oo.
explain kung ano yung naramdaman niya.
Tapos kanina kinausap ko siya, parang kulang siya sa confident.
Yun nga.
Oo, parang hindi makapagsalita.
Oh, tsaka tahimik. Tahimik yan. Tahimik na bata.
Oo. Grabe, sige, kausapin natin, te, ha?
Oo. Sige.
Mamaya, magpaabot tayo ng tulong.
Oh, malay mo, no?
Oo. Yan natin. Kasi maraming mga OFW nanonood sa vlogs ko.
Marami pa. Tsaka marami rin dapat na tulungan dito. Maghahanap ko ng ano na.
<laughs> Referrals ito ni nanay.
Diba?
So, siyempre, kung sino talaga yung lubos na nangangailangan ng tulong, tulungan natin.
Nangangailangan. Mm.
Ito pala yung uncle ko. Ay, si Uncle Busyo.
Yes, yan ang uncle mo.
Hello, Kel. Hello.
Colt, kumpleto pala yung ngipin mo.
Oh, baka niya gatubo.
Oo. <laughs> Ayan po, oh, si Kabiyahe.
Hello.
Oh, si uncle natin yan. <laughs> Hindi pa nakilala ni Kabiyahe yung aking mga parintidos. Malayo kasi.
Oo nga doon.
So, ito po mga kagandang buhay yung tatay. Oh. Ilang taon ka na ba?
41.
41? Pang ilang anak mo itong namatay?
Pangatlo.
Ano bang nangyari sa kanya?
O pangalawa. Ewan ko.
Pangalawa siya.
Ewan ko, pagdating ko ng kan, nagsigapasan ng palay na
Mm.
nanguha pa kami ng star apple.
Mm.
Pag maya-maya humiga na siya.
Mm.
Masakit na daw yung ulo niya.
Mm.
Tapos bumili ako ng yelo, nilagyan namin ng kwan yung ulo niya.
Ah, nalaman mo na nahulog siya.
Oo, yun na yun.
Sino nagsumbong?
Wala. Ayun, pagdating ko.
Oo.
Ay, masakit yan ni Roy, kinahanglan ko na ice.
Ah, oo. Kailangan yun ang alam mong gamot, lagyan ng malamig yung ulo pag masakit.
Hmm.
Hindi siya nagsabi na nahulog siya sa ano, playground ng school?
Hindi, wala siyang binanggit.
Walang nakakita?
Meron naman yan makikita yan, pero hindi lang makikita.
Mm. Tapos paano mo siya dinala sa ospital ngayon? Anong nangyari sa kanya? Nagsuka ng dugo, ganyan?
Ngayon nagsuka ng dugo.
Tapos?
Tapos sa tricycle kami wala na malay.
Oo.
Hanggang dumating doon sa ospital. Doon na nagkamalay sa ospital.
Oo, pero kilala ka pa rin niya nung nagkamalay.
Oo.
Mm.
Tapos natulog ulit.
Hindi na nagising.
Mm. Tapos?
Mga 4, gising na siya.
AM.
O 4 AM ng umaga.
Mm. Mm.
Eh, kuwan na sana siya, dadalhin sa Iloilo.
Iloilo.
Oo.
Pagdating ng 5 na aalis na sana,
Oo.
nagbanggit siya na mahal na daw yung mga mahal na daw yung mga kapatid niya.
Wala.
Oo.
At gusto niya makita yung kapatid niyang babae
Oo.
Gusto nga niya makita yung kapatid niya ni, yung nandoon sa nanay niya.
Hmm. Yung nandun sa nanay ng bata. Bakit saan ba yung nanay ng bata?
sa Maynila.
Umalis.
Oo, anong ginagawa niya doon?
Naghanap trabaho.
Ay, naghanap daw ng trabaho.
Tapos?
Wala na balita.
Wala, walang balita sila niyo.
Oh.
Hanggang yun na nangyari.
Sabi nila nag-asawa na daw ng iba?
Balita. Ay, yun sabi nila. Ay, sabi ko, pag kaya ko naman yung buhayin yung mga bata.
Mm.
Pero sabi nila may sakit ka daw.
Oo, oo, maliit pa ako.
Mula nung maliit ka pa?
Oo, epilepsy.
Oo, mga sa isang buwan, mga ilang beses ka atakihin.
Hindi nung kuwan, pero kalamitan na atake sa akin, dalawang beses sa isang araw.
Dalawang beses isang araw?
Hmm.
Ang atake sa'yo, mga ilang minutes bago maano ka? Umpawan.
Mga isang oras kung
Isang oras? So walang malay ka talaga yan?
walang malay.
Oo. So nakakatakot pag nasa ano ka, pag nasa tubig ka.
Yun nga, 'pag naramdaman ko na kumikirot na yung paa ko, hindi na ako umaalis.
Ayun ang palatandaan mo, parang bago ka atakihin, kikirot ang paa mo.
Hmm.
May sinyalis pala.
Oo, parang may bumubukol dito.
May bumubukol dyan.
Tumatakbo dito 'pag
Tumatakbo pataas.
Ay, minamasahe?
Oo, pala na, may lahi pala kaming ganyan. Ganyan lagi nangyayari sa akin. Pero tinatalian ko na kaagad.
Talian niyo.
Oo, tinatalian ko na kaagad para wag umakyat sa puso at saka sa ulo kasi nangyari sa akin, umakyat sa puso at sa ulo ko, muntik ako namatay. Hindi na ako makahinga tapos parang sasabog yung ulo ko.
oh, yun na yung sa akin.
Mm. Naku. Ay, ano ngayon? Anong sitwasyon ngayon ninyo? Oo, yung totoong ano mo.
Yung kuwan sana, may tutulong pa sana na mabayaran yung kabaong at yung nicho ni Toto.
Mm. Mm. So, ang kinikita mo ba sa pagtatrabaho sa palayan?
Yung sapat lang sa kanila, pambaon araw-araw tapos pang-ulam.
Mm. So, tatlong bata na natira sa'yo dito?
Yung oo, dalawa na lang.
Oh, kamusta naman ito si baby mo sa pag-aaral niya?
Wala kang problema diyan, matipid pa nga yan.
Mm.
Nakakaipon nga ng tig 200
Sa baon niya?
sa baon niya.
Mm. Ano nga relasyon namin nito, Nay?
Second cousin.
Second cousin na pala tayo, hindi mo ako kilala, no? Layo kasi tayo. Pero nung bata pa siguro ito, Nay, naano ko na ito.
Oo, nakikita ko na.
Pero ako andat ako kilala.
Oo. So, di mo talaga ako kilala?
Hmm.
Ngayon mo pa lang ako nakita?
Oo.
41 siya, so kunti lang pala rin diferensya ng edad natin. Oh. Ayan yung nanay ko at yung auntie ko. Oh. Mga ganda yan.
Oo naman, lahi naman.
So, ano bang gusto mong hingiin sa akin sakaling tatanungin kita? May bigas ng binigay ako, galing yan sa mga tagapanood natin sa ibang bansa.
Gusto
Inisinier ko sa'yo. Kung tatanungin kita, anong gusto mo panghingiin?
ko sana maayos na yung bangka ko para may paghanap buhay ako.
Ah, yung bangka mo. Yung bangka mo, yung, ano ba yung ano mo, pangisda? Yung mga alimango ba yung dinadakip?
Alimango, isda.
Pero delikado nga ikaw sa tubig. Dalawang beses kang atakihin sa isang araw.
Pag naramdaman ko naman na hindi ko kaya, hindi naman ako umaalis.
Kasi delikado yun, hindi kasi natin alam yan, baka atakihin ka doon. Mahirap.
Yun lang po yung alam kong hanap buhay. Pag wala na yung sa palayan, nandun naman sa dagat.
Yun lang.
Wala naman akong ibang trabaho.
Anong trabaho mo sa palayan?
Gumagapas din ng palay.
Kahit doon sa gapasan, ang epilepsy mo, inaatake ka rin?
Oo. Kaso, pag naramdaman ko, umuupo na lang ako sa pilapil.
So, mas maganda yung sa'yo, may sign. May sign na atakihin ka. Ang problema nga niyan, pag doon sa tubig at nakalangoy ka doon at wala nang paraan na makapunta ka sa tabi, delikado.
Hindi naman siguro papayagan ng Panginoon na mga ganun.
Hindi pa rin tayo exempted kasi, kailangan mag-ingat pa rin.
Opo.
Wala ka bang alam na trabaho na pwede kong matulong dito sa ano, hindi lang sa dagat?
Wala.
Delikado ka sa dagat.
Wala. Yan lang yung hanap buhay. Nangunguha lang ng alimango. Yun nga, sinisikapan ko na maayos ko yung bangka ko para
Mga magkano ba gagastusin sa bangka?
na kuha na yan, plywood lang kulang at saka makina.
Ayun. Sige, kausapin natin si Kabeng Roger. Saan kaya? Kung nandun kaya si Kabeng Roger sa labas? Halika.
Sa labas.
So, Dong, dito na si Manong Roger mo. Ano yung gusto mong sabihin kay Manong Roger? Ano ba talaga yung kailangan mong tulong ngayon?
Gusto ko po ano sa kanya, medyo at maayos po yung bangka ko para sa paghanap buhay.
Bangka.
Wala daw silang pambayad sa Nitso. At saka yung bangka niya daw sana maayos para makahanap buhay siya dahil yun lang daw ang kaya niya hanap buhay. Sabi ko nga sa kanya, yung maliit na bangka, eh baka kako ma-epileptic siya ba?
Ano ang bangka? Anong bangka? May liit,
Pero yan lang daw talaga ang kaya.
may maliit ka na ba? May maliit, may naa kay gamay bangka?
Oo.
Asa imong bangka?
Nandun na plywood na yung kulang tapos yung makina nila.
May makina na.
Oo.
Yung plywood lang kulang. Tapos, sa nicho.
Anitso daw. Di ba yung ano? Ano ba yan, te? Yung nitso ay nirerenta 5 taon?
Oo, parang, eh, pero pwede kang magpagawa kaso lang kung meron namang parang box na yan, libre.
Ah, yung parang ano lang, yung parang hinuhulog lang doon, maliit lang, di ba?
Oo, pero merong ano, meron talagang pang kasi ginagawa yung bata eh, no?
Nicho.
Mga 6K rin yata ang magasto niyan eh. Pagkapagawa ng nitso. Dati, ewan ko ngayon magkano na.
Ay, mura-mura lang namang nicho.
Hmm?
Ang dami namang nicho dyan. Pala ano sa kanya.
Oo, yung ano na lang, yung talagang pwede siya doon maipasok. Meron na masukat yan doon eh, bata.
Yung kaya mo lang natin itulong, na
Mm.
Yung plywood ba?
siyempre,
Ilang plywood ba yun sa pangka mo?
Mga dalawa po.
Sige.
Marin.
Dalawa.
Marin na, oo, para
Marin ba yon?
Santa Clara.
sa, di ba Marin yun?
Oh, Santa Clara po yung pangalan.
Santa Clara.
Oh.
Oo.
Tapos, yung nicho.
Oo.
Okay na, solve rin na nicho, pati pambot mo.
Wow, galing! <laughs> Galing! Galing ng pamangkin ko.
So, salamat kay nanay at nabigyan kami ng pagkakataon na makilala ka. Kahit na magkadugo tayo, di tayo nagkakilala.
Ngayon na ano mo, ayusin mong pambot mo, tapos nicho.
Opo.
Pagawa niyo yung nitso.
Oh, sige.
Oo. Magkano?
Bigyan mo na lang dyan.
Magkano nga? Di ko alam yun. Ikaw Ah, ikaw magbigay.
Di ako magbigay.
Oh, 10,000.
Oh, 10,000 na.
Oh. Ayan. Malaki na bang tulong yan? Okay na?
Okay na.
Oh. <laughs>
Oh, pera na eh.
Ah. Ayan. So, bisitahin ka namin dito kung ano ha.
Okay.
Kasi kami ni Roger ay busy din.
Mahapon pa, layo pa. Uwi muna kami.
Oo, ulin
Ha?
Sige po, salamat po.
pa kami sa Toledo.
Uwi pa kami sa bahay, Nabas.
Ingat.
Oh, sige po,
Ingat kayo.
Oo.
salamat.
Saan na si Uncle?
Basta yung kahilingan mo, yun na
Oo.
Hi!
yun.
Pero malayo school ko kasi gabang pa ako.
Granted na, Uncle. Ang granted na yung kahilingan ni Junjun.
Gan.
Oh, solve na.
Solved na? Oo, nabigyan na siya ni Kabeng Roger.
Salamat ro nyo Salamat nyo ni naka kuan man nimo ka anang ginakalisdan.
Oo, wala pala siyang bahay. Nakikitira lang siya dito.
Wala yan.
Yan.
May bagay tanaw sa tandohay pag
Sa pabahay.
Sa pabahay.
kuan naka
Meron pala sila sa pabahay. Bigyan ng gobyerno.
Mm.
Ayan, napakalungkot din pala ng buhay nitong pinsan ko. Oh, eh ngayon, oh, gusto ko makita nakangiti ka na. Ha? Ito lang sasabihin ko sa'yo, be strong. Be strong kahit na wala ka ng asawa, may natira ka pang dalawang anak dito.
Kayanin mo.
Tatlo, tatlo yata.
No?
Para sa mga anak mo lang.
Tapos may isa pa dun sa Maynila.
Kukunin mo yun.
Kukunin mo yun pag kaya mo na.
Oh.
Pag malakas na yung ano mo sa bangka mo.
Oh.
No?
Eh, bisitahin ka lang namin dito ni Kabiyahe, ah.
Oh, sige po.
Ika basta pagtapos ng libing, after mga ilang linggo, bisitahin namin kung talagang ginawa mo bangka mo, ha?
Yes, sir.
No, baka may bonus ka pang panglambat kay Kabiyahe.
Oh, yun.
Hindi naman kailangan lambat siya, kaya ano lang bang yan siya, mamingwit.
Ha?
Panggal.
Eh, di ba panggay?
Pangga.
Walang lambat yung panggay?
Pwede magpanti, imo, pamanti.
Wa.
Oo, may panty, pamanti siya, may
Pante, pante.
Oh, hindi doon
lambat yun.
Oo, lambat.
lambat panty.
Ang daming lambat doon ni Kabiyahe, hindi man lang ginagamit. Oo, ang daming lambat niya sa taksay doon, hindi man ginagamit.
Ano?
Pinapabulok na lang doon. Actually, may bangka ka pala Kabiyahe, dalawa.
Wala na yun. Wala na. May magawa na lang siya.
Oo, saan na yun?
Mayroon naman siyang bangka. Gawa na siya.
Ay, yung motor.
Oo.
Wala
May motor
Ayan.
na rin.
naman yan siya eh.
So, ngiti ka muna dito.
May motor ka na, John?
Ngiti ka muna dito sa camera. Gusto ko makita nakangiti ka.
Sige, sige. Okay, bye-bye, bye-bye.
Ayan. Oh, hi ka sa ating mga viewers.
Ay.
Hi, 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 hi.
<laughs> So, ngiti lang ha.
Oh, nakangiti na siya.
<laughs> Sige na.
Maging strong tayo. Kasi kung may mawala, may darating.
May kapalit.
Di ba, Junjun?
Oh, sige po.
O si Ate Len ako ha?
Opo.
O, kilala na tayo. <laughs> Natawa si uncle ko. So, ayan po. Lalayas na kami. O, hatid mo na kami.
Oh, sige po. Salamat.
Hatid mo na kami, siyempre, para makapag-usap-usap din tayo sa daan.
Anuhan mo yung pera mo, baka mawala.
No? Ayan, buti naman pala itong may epileptic kong pinsan. Nararamdaman niya kaagad na aatakihin siya. Kaya, ayan. Uncle, bye-bye!
Bye-bye.
Bye, Uncle.
Oh, di ba?
Bye-bye po, Lo.
So, mission accomplished po mga kagandang buhay. Thank you for watching.